Naaresto ng Las Piñas City Police Station Warrant and Subpoena Section sa magkakahiwalay na operasyon ng dalawang most wanted person na naturang lungsod na unang isinagawa ang manhunt operation kahapon alas 9:30 na umaga sa Tanza, Cavite kung saan naaresto ang suspect na si alias JM, top number 6 na most wanted person na Las Piñas. Isinagawa naman ang ikalawang operasyon ng mga pulis pasado alas 10:30 na umaga kahapon sa Barangay Talon Uno sa lungsod ng Las Piñas na ipinatutupad din ang pagsilbi nga ng warrant of arrest kay alias Bong na top 4 most wanted person ng naturang lungsod. Kapwa may pending warrant of arrest ang dalawang suspect sa paglabag sa Republic Act 10883 o paglabag sa New Anti-Carnapping Law na inisyu ni Judge Pobe Castillo Mier ng Las Piñas Regional Trial Court Branch 275. Pinayagan ng korte na makapagpiyansa ang bawat isa sa mga suspects ng tiga 300,000 piso. Sa kasalukuyan, nakadetine na nga itong dalawang suspect sa custodial facility ng Las Piñas City Police Station. Ako, si Giorgio Sikat, walang inatras ang balita.